Gusto mo talaga ako mapahiya dito sa trabaho?
Eh kuya, gusto ko lang naman magtinda eh. Tsaka nasasarapan nga sila sa pagkain ko, di ba Mama Eden? Tsaka Sir Jeboy?
Oo naman.
Actually, kailangan kita. Gusto ko kasing mag-invest sa'yo.
Ha? Eh kuya, marangal na trabaho naman itong ginagawa ko eh.
Marangal! Gusto mo ako sirain sa kumpanyang pinapasukan ko! Ilagay mo lang yan sa pagkain na ihanda ni Marimar dun sa mga kakain ng tao.
Eh, sir, baka mawalan akong trabaho dito.
Basta alam mo, mawalan ka ng trabaho pag di mo ako sinunod. Sige na.
Kuya! Kuya, pwede ba akong mag-ano? Magbenta?
Magkano?
Magbenta doon ng ulam doon sa mga katrabaho mo.
Marimar, aga-aga huwag mo akong binibisit ha. Ano magtitinda ka ng kat- ulam din sa mga katrabaho ko? Di mo ba alam na papahiya mo lang ako dun?
Eh, kuya, kahit kahit ano na lang, kahit hindi ko na lang sasabihin na magkamag-anak tayong dalawa kung na, kinakahiya mo ako.
Marimar naman, bakit kasi hindi ka na lang maghanap ng ibang trabaho?
Hoy, hey! Hoy, Enzo! Grabe ka makapagsalita kay Marimar, ha? Gusto lang naman makatulong, eh. Ang aga-aga, ma madaling araw pala, nagsisigawan ka dyan. Kakaya sa kapitbahay. Gising ako dyan, ang aga-aga niyo nagsisigawan dyan. Huwag ka mag-alala. Ba't kasi dyan ka humingi ng tulong? Ako bahala. Ako tutulong sa'yo. Tara na. Ito tayo palengke.
Ay, good morning.
Good morning, sir.
Morning. Ano ba? Kumusta dyan?
Ito, may pinapagawa si boss. Ba't ngayon ka lang?
Eh wala, may kinausap lang ako.
Lagi ka na lang late.
Tama na.
Ha? Uy, Suki!
Hello, Sir Jeboy, Ma'am Eden, kumusta?
Uy! <laughs> Ang aga. Okay lang. Naku, andito na si Marimar.
Ay, ay ma'am, eto dala ko na yung mga ulam na gusto ninyo. Lalong-lalo na ka naman favorite mo, pansit, no? Diba?
Teka lang ah. Marimar, di ba nag-usap na tayo? Pero ang tigas ng ulo mo.
Yeah, bakit naman?
Gusto mo talaga ako mapahiya dito sa trabaho?
Eh kuya, gusto ko lang naman magtinda eh. Tsaka nasasarapan nga sila sa pagkain ko, di ba Mama Eden? Tsaka Sir Jeboy?
Oo naman.
Totoo. At saka, Enzo, nakakatulong si Marimar din sa amin kasi nakakatipid kami imbis na igastos namin dun sa labas.
Alam nyo, kayo na nasasarapan niya sa luto niyan eh. Hindi nyo nga alam kung malinis yung pagkagawa niyan eh. Kaya nga tayo may kapeterya dito sa opisina eh.
Uy, Enzo! Grabe ka naman, di ka ba proud sa kapatid mo? Eh, marangal naman yung trabaho niya.
Paano ako magiging proud dyan? Eh kung maghanap ng matinong trabaho yan, di ba?
Eh brother, grabe ka naman sa akin. Hindi ka ba proud sa sister mo na nagtitinda?
Hindi talaga!
Sige.
Bakit? Barya-barya na naman kinikita mo dyan ah! Sa tingin mo nakakatulong yon?
Siguro hindi mo pa natitikman yung luto ni Marimar. At saka kung sinasabi mong marumi yung luto niya, eh di sana dati pa kami na lason o kaya na ospital. Eh,
Ayun na nga eh, hindi pa sa ngayon, pero inuunti-unti niya yung katawan niyo.
Oy.
Hey, good morning, sir.
Enzo, kinig na kayo yung boses mo sa opisina. Anong nangyari dito?
Ah, sir, kasi minabasok ko na ang paslupa dito eh. Naglalako. Eh, sir, di ba bawal yan dito sa opisina?
Actually, Enzo, yung sinasabi mo nga paslupa, kilala ko, si Marimar. Sa totoo lang, nasasarapan ako sa luto niya. Total, andito na rin naman si Marimar. Mas mabuti pa, Enzo, Marimar. Pumunta kayo sa opisina ko. Gusto ko kayo makausap.
Sige po, sir. Ah, sir, libre ko na po yung rice.
Ay, salamat po, ma'am.
ay, thank you.
Thank you po ulit.
Hindi ako nang iabot yung bayad.
Sige po. Sir Jeboy.
Mamaya na lang, ha?
Ah, sir, ano po ba yung kailangan niyo sa akin, sir? May kailangan po ba kayo sa akin, sir?
Actually, kailangan kita. Gusto ko kasing mag-invest sa'yo.
Ah,
Ah, sir, teka lang.
ah, sir, tama ba yung narinig ko, sir? Mag-invest ka sa akin?
Oo naman, kasi actually, sa totoo lang ha, bihira kasi ako makatikim ng ganong klaseng luto eh.
<laughs> Thank you, sir, ah.
Ah, sir, teka lang ah. Ba't ka naman mag-i-invest dito kay Marimar, sir? Eh, mahirap lang to, sir eh. Tsaka pipitsugin na yung matinitinda nito, sir. Mamaya, sir, yung pa yung dahilan ng pagkasira ng kumpanya mo.
Teka lang, Enzo ah. Hindi kita maintindihan ah. Di ba kapatid mo si Marimar? Yung sinasabi mo mahirap, nangangarap, na balang araw makatulong sa pamilya. Bakit parang ikaw pa yung naghihila pababa sa kanya, imbis na ikaw yung sumuporta?
Ay, nako, sir. Huwag po kayo mag-alala kasi hindi ko po sasayangin yung in-invest niyo po sa akin, sir. Hindi ko po ah, sasayangin yung tiwala po ninyo sa akin.
Nako, sir, isang pagkakamali yung gagawin mo. Baka mamaya, yan yung simula ng pagkabagsak ng kumpanya mo.
Teka lang, Enzo. Parang pinapakalimutan mo yung desisyon ko ah. Baka nakakalimutan mo. Ako may-ari ng kumpanyang to. Respetuhin mo kung ano yung desisyon ko.
Pasensya na, sir.
So ganito, Enzo, ikaw ang mamanage ng restaurant na itatayo ko. At si Marimar naman, siya ang bahala sa kitchen. Nagkakaintindihan ba tayo?
Sige po, sir. Ah, sir, lagyan po ako sa opisina. May gagawin na po ako.
Ah, Marimar, bakit pa ang laki ng galit ng kapatid mo sa'yo?
Ay nako, sir, kung ano yung ikinalaki ng galit niya, ganun din yung ikinaliit ng sa kanya. Eh, paano ba naman, sir? Nauli ko dun sa C R, nagmamarinate. Kaya ayun.
So, ibig mo sabihin na na si Enzo is magaling din magluto. Kaya lang parang ang sagwa sa C R nagmamarinate, no?
Ay, yun, tama ka, sir. Minarinate ba naman yung Hungarian? Ano klase yun? Basta, sir, mas magaling kasi ako magluto sa kanya. Kaya yun. Pero, sir, naiga na siya. Huwag na natin isipin yun, sir. Basta importante, yung pag-i-invest mo sa akin, sir.
Huwag kang mag-alala, Marimar. Actually, sobrang natutuwa ako sa'yo eh. Tsaka, ang taba ng utak mo.
<laughs> Thank you, sir.
O, so paano? Sige na, Marimar.
Alis na ako, sir.
Hindi, dito ka lang. <laughs>
Bigyan mo na kita na ano, sir. Eto, libre ko na po sa inyo, sir. Ah. Papasalamat ko. <laughs>
Thank you, ah. Sarap na ito, ah.
Kasing sarap ko, sir. Mm. Alis na ako, sir, ah. <laughs>
Marinate na.
Ah? Ano ba? Aray ko! Ano nangyari sa iyo?
Alam mo, pabida-bida ka talaga eh, no? Ano ba gusto mong mangyari ah? Bakit hindi ka na lang kasi maghanap ng trabaho? Yung maayos!
Eh, kuya, marangal na trabaho naman itong ginagawa ko, eh.
Marangal! Gusto mo akong sirain sa kumpanyang pinapasukan ko!
Eh, kuya, hindi ka ba masaya? Magiging magkatrabaho na tayo. Ayaw mo ba nun?
Teka lang. Ano naman to? Nagsisigawan na naman kayo. Nakakahiya sa mga kapitbahay, oh.
Eh, itong bakla na to ate! Pumunta pa talaga sa opisina para magtinda.
Eh, ano masama doon, Enzo? Ha?
Eh ate, napapahiya ako sa mga katrabaho ko.
Nakakahiya mo yung buhay natin, ha? Alam mo, magkakapatid tayo. Dapat nga magpasalamat ka na tinutulungan ka ni Marimar.
Eh, ate, ewan ko kung bakit ganyan yung reaction niya. Hindi nga dapat maging masaya siya kasi magkakatrabaho na po kami.
Oh, KINAHIYA mo mga kapatid mo, ha?
Sa tingin mo, magiging masaya ako? Ito, tatandaan mo. Marimar, hindi hindi ka asenso sa ginagawa mo. At sisiguraduhin ko sa'yo, matatanggal ka agad sa trabaho.
Enzo, tama na! Enzo!
Kuya, huwag mo akong dinuro-duro, ha?
Umalis na! Ayun, oh! Sa kakausap mo dyan, ikaw. Nagagalit sa'yo yung kapatid mo eh. Puro kakalokohan eh.
Ate, bakit ba kasi ganun talaga sa akin si Kuya? Simula pa ng dati, ganyan na siya eh.
Mahal ka lang nun. Ayoko lang na baka malay mo, mahuli ka sa office. Kaya mo na. May realize na rin.
Mahal, ate.
Sir.
Brian, kamusta?
Okay naman po.
Ah, nga pala Brian, ah, meron akong papagawa sana sa'yo.
Ano, sir?
Huwag ka mag-alala. Ako ang bahala sa'yo. Ilagay mo lang yan sa pagkain na ihahanda ni Marimar dun sa mga kakain na tao.
Eh, sir, baka mawalan akong trabaho dito.
Mas lalong mawawalan ka ng trabaho pag di mo ako sinunod. Sige na.
Masarap talaga magluto ni Marimar, no?
Kaya nga eh. Favorite ito eh. Marimar!
Yes po, sir.
Grabe talaga sarap magluto. Walang pinagbago ah.
Ay nako, sir. Thank you so much ha. Wala ka pa rin kinagbago. Lagi mo talagang na-appreciate yung luto ko.
Siguro mas marami ka pang alam na luto, ano?
Ay naku, ma'am. Marami ka pang hindi natitikman na luto ko.
Ah, teka lang.
Nako, gusto namin. Ano nangyari sa'yo?
Parang, parang sumakit yung tiyan ko eh.
Sir?
Ah, teka, teka lang.
Sir? Sir, ayos na po ba kayo?
Nasisira ako, wait lang.
Sir?
Ah.
Ah, ma'am?
Ba't parang kumukulo yung tiyan ko?
Ma'am, bakit po? Wala, wala naman po ako nilagay dyan, ma'am.
Hindi ko alam, may humihilab. Teka lang ha, magsi-C R lang ako. Saglit lang. Hindi ko na kaya.
Ma'am?
Masakit.
Wala, <laughs> hindi ko naman alam kung ano nangyari.
Marimar, ano yung niluto mo?
Sir.
Bakit nagkagano si Jeboy tsaka si Eden?
Eh, sir, binigay ko lang naman sa kanila yung hinihingi nilang pagkain, sir. Tsaka,
Marimar! May parating akong bisita, ano ba?
hindi ko po alam, sir.
Ayoko mapahiya. Ano ba yung niluto mo?
Eh, sir, wala naman po akong nilagay na kahit ano. Siniguro ko po na maayos po yung pagkaluto ko. Tsaka malinis po lahat.
So, paano to? Ha? Mapapahiya ako sa mga bisita ko eh.
Eh, sir.
Sinasabi ko naman kasi sa'yo, sir, na hindi makapagkakatiwalaan to si Marimar. Kaya tanggalin mo na to, sir. Mapapahamak na yung kumpanya mo dito.
Sir, sir, wag po. Kasi maayos po talaga yung pagkaluto ko ng mga pagkain, sir.
So, paano to? Ha? Ano gagawin dito?
Sir, ako po talaga may kasalanan. Eh, ayoko lang naman pong mawala ng trabaho. Kaya po sinunod ko si Sir Enzo.
Teka lang. Ano ibig sabihin nito?
Eh, sir, ilagay ko daw po ito eh.
Enzo? Ha? Paano mo ipapaliwanag sa akin to? Ha?
Sandali nga. So, ibig sabihin nito, ikaw yung may kagagawan kung bakit nagkaganon yung mga bisita? Sinabotahe mo yung niluto kong pagkain para sa kanila?
Alam mo, Enzo, hindi kita maintindihan ah. Bakit ganyan ka pa sa kapatid mo? Ha?
Kuya, ang gusto ko lang naman maging successful tayong dalawa. Bakit ba mahirap sa'yo yun? Magkapamilya tayo dito, kuya. Hindi tayo magkaaway.
Pasensya ka na, Enzo ah. Ayoko masira yung business ko. Nang dahil sa kalokohan mo. Pero hindi ako papayag na hindi ka makukulong. So buti ba tumawag ko, Bray?
Eh, sir, teka lang, sir. Baka pwede pagbigyan niyo pa ako, sir. Babaguhin ko na yung ugali ko.
Ah, sir, sandali lang po. Baka po pwede makiusap sa inyo. Kung pwede po, huwag niyo na lang po ipakulong yung kapatid ko. Kasi po, kahit ganyan po yan, barumbado, sira ulo, mahal ko pa rin po yan eh. Tsaka, kapatid pa rin po kaming dalawa, tsaka magkadugo po kami.
So, narinig mo yung kapatid mo? Di ba? Alam mo sa sarili mo kung ano yung ginagawa mo sa kapatid mo. Sana na maging aral sa'yo to. Pero pasensya ka na, Enzo. Hindi ko tutuloy yung demanda sa'yo. Pero mawawala ka ng trabaho.
Ah, sir, maraming salamat po. At pasensya na rin po sa nagawa ko.
Ah, uh, Bre.
Sir.
Mabuti pa, linisin mo yung kusina.
Sige po, sir.
Ah, mabuti pa, Marimar. Pakiulit na lang ng mga lulutuin mo, ha?
Sige sir, huwag po kayo mag-alala sir kasi asikasuhin ko po yung mga lulutuin ko po.
Kasi, kailangan matapos mo kanya kasi parating yung mga bisita, okay?
On the spot, sir.
Sige, may tatawagan lang ako, ha?
Ayun na nga sa aming mga suking manonood. Isang kwento na naman ang ating naitampok sa inyo ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta dito sa P O T G. Naway nakuhanan nyo ng aral ang kwentong ito. Ang aral na natutunan nating lahat ay bawal po tayong mainggit. Huwag po tayong mainggit mga kababayan ko, dahil ang inggit ay nagiging sanhi at dahilan ng pagkamuhi sa kapwa natin maging sa ating kapamilya o kaibigan man. Naway lubos at taos puso kayong nakakuha ng aral sa kwentong ito. Kapag kayo ay naiinggit, ipikit nyo na lang. And I thank you.